Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, apat na miyembro ng New People's Army patay sa engkwentro sa militar sa Bukidnon. Floating rocket debris na recover ng Philippine Coast Guard sa Occidental Mindoro. Tatlong katao sugatan matapos araruhin ng oil tanker ang apat na sasakyan sa Maynila.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang apat na miyembro ng New People's Army o NPA sa naging engkwentro sa militar sa Bukidnon. Ayon sa 403rd Infantry Brigade ng Philippine Army na nanguna sa operasyon noong Miyerkules, August 13 nang nangyari ang bakbakan sa bulubunduking bahagi ng Malaybalay City at Impasugong. Apat ang kumpirmadong nalagas sa hanay ng NPA kung saan tatlo sa mga ito ang lalaki habang isa naman ng babae. Nakumpiska rin sa encounter site ang isang high-powered firearm at iba pang war materials na pagmamay-ari ng komunistang grupo. Agad namang idinala ang mga labi ng mga ito sa pinakamalapit na punerarya para sa proper care and documentation habang nakikipagtulungan na rin ng militar sa lokal na pamahalaan ng Bukidnon upang maihatid ang mga labi sa kani-kanilang mga pamilya. Na-recover ng Philippine Coast Guard o PCG ang isang rocket debris na may markang People's Republic of China sa baybayin ng Sitio Gunting, Barangay Bonbon sa Looc, Occidental Mindoro noong Huwebes, August 14. Ayon sa investigasyon, isang 50 anyos na mangingisda ang nakakita sa palutang-lutang na bagay habang siya ay nangingisda sa baybayin. Nasa 10 talampakan ang lapad at 14 na talampakan naman ang haba nito na gawa sa alloy material. Ang na-recover na debris ay hinihinalang may kaugnayan sa Long March 7A rocket launch ng China na kanilang isinagawa noong July 15 hanggang July 17. Tatlo ang sugatan matapos araruhin ng isang coconut oil tanker ang apat na sasakyan sa Mabini Bridge sa Maynila nitong Biyernes ng hapon. Ayon sa Manila Disaster Risk Reduction and Management Office, tatlong biktima kabilang ng isang motorcycle rider ang agad na isinugod sa ospital para sa paunang lunas. Nawalan umano ng kontrol sa preno ang driver ng truck dahilan upang maararo nito ang motorsiklo at tatlong sasakyan. Sa lakas ng impact ng banggaan, wasak ang harapang bahagi ng tanker gayon rin ang gilid na bahagi ng tulay. Patuloy pa rin ang investigasyon sa aksidente at posibleng maharap sa kaukulang kaso ang truck driver. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.